Attorney, utang na hindi nakasulat at hindi nabayaran, masisingil ba sa tulong ng korte? Depende kung mapapatunayan mo ang utang. Sa ilalim ng Article 1358 ng Civil Code, kailangan nakasulat ang anumang kasunduang nagkakahalaga ng mahigit 500 pesos. Kung hindi man nakasulat, dapat may katibayan kang may pagkakautang. Halimbawa, sa text o chat nyo, kinilala ba niya o inamin niya ang pagkakautang niya sa iyo? Meron bang bank transactions o resibo na magpapatunay ng utang? Pwedeng gamitin ang mga yon. Para makasingil, magpadala ng demand letter sa umutang via registered mail, email, text o private messenger. Siguraduhin may itinakdang deadline sa pagbayad, tukoy ang halaga ng utang at interes kung meron, at sabihin mapipilit kang dumulog sa korte kung hindi siya makabayad sa takdang araw. Kung hindi tumugon sa sulat o hindi pa rin nakabayad at kung nakatira sa parehong lungsod o bayan, dumulog sa barangay. Kung hindi kayo napagkasundo sa barangay, kunin ang Certificate to File Action at mag-file ng collection case. Kung hindi mahigit 1 million pesos ang halaga ng utang, hindi kasama ang interes, mag-file ng small claim sa Metropolitan Trial Court o Municipal Trial Court kung saan ka nakatira o ang umutang. Simple at mabilis ang procedure kaya bawal gumamit ng abogado. Kung mahigit 1 million pesos ang utang, hindi kasama ang interes, pero lampas ng 2 million pesos, mag-file sa MTC kung saan ka nakatira o ang umutang. Pero dahil sa laki ng halaga, hindi maituturing na small claim ang kaso at dadaan ito sa ordinaryong procedure kung saan mas komplikado ang paglilitis at kakailanganin mo ang serbisyo ng abogado. Kung mahigit 2 million pesos ang halaga, mag-file sa Regional Trial Court kung saan ka nakatira o ang umutang. Kailangan mo ng serbisyo ng abogado. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako, WalangLAWkohan, Atty. Tony Roman.